So ngayon po ano, hindi muna natin bubusitin yung tatlo. Ayayin muna natin sila uminom kasi uh, busy-busy pa sila magsigawa dun eh. Ayayin natin uminom. Oo. Uy, mga busy-busy kayo dyan ah.
Oo, kasya.
Ha?
Kasya, Beshi.
Mga busy-busy kayo dyan. Ha?
Ha?
Busy kayo, busy.
Ano gumagawa eh?
Ikaw ba?
Ha?
Ikaw ba?
Easy.
Nakailalim ka pa. Tara ba din eh, tumayo ko muna. Tara ba din eh.
Yun, nagdalaw wala ka dito?
Dami yung gawa. Ha? Dami yung gawa.
Siyempre.
Ah, oo.
Ha?
Oh. Ano ba yan?
Dami yung gawa.
Ano ba yan?
Tara, uy. Huwag ka gawa. Sabihin lang ako.
Oh.
Uminom muna tayo.
Inom!
Ano?
Oo, oh, iinom tayo dito.
Mahina ka man.
Magawa kami. Iinom muna tayo dito habang gagawa.
Mahina ka, ayaw namin.
Inom muna tayo.
Pag ako mahina, di... Maglabas ka.
Pagka...
Kasi, hindi, hindi ano, sakit lang kami tinatanong.
Puro aya.
Pag ako naglabas at di, di niyo ininom.
Oh, maglabas ka. Hindi, lalago ka na.
Eto, sama mo ako. Ayaw mabitbitin lahat yun.
Gumagawa ko.
Ikaw, sama.
Ako.
Tara na.
Ayaw mo na. Gusto ko yung pula ah.
O, tawa. Nagre-request ka pa.
Ikaw nag-aaya, tapos,
Wag na, sige, wag na.
dapat nakaplay.
Tara, samahan niyo na ako.
Teka lang, binakita mo.
Samahan na tayo.
Ginagawa ko si Purple ko eh.
Hindi na siya purple yan eh.
Si Barbulo.
Barbulo. <laughs>
Barbulo. Ano tawag doon? Ano tawag doon?
Saan?
Doon?
Blue?
Hmm?
Ewan ko.
Na, mamili na. Ayan, may, re- may ano tayo, may Pilsen, may Red Horse, ayun ang is Mule.
Dami niya na. Ay, si Miss, Ner Miss Merlot pa.
Madami. Uy, ano?
Ito na lang.
Oh, yan, ayoko na.
Oh.
Nakakabunsol yan.
Nakamasal ba yan?
Eto. Eto.
Ayan, eh, nakatry, sakto.
Malamig. Oo. Oh, Talaga, lagot tayo kay tita.
Dalawa, dalawa na pati try. Ayan.
Ay, bahala na silang mamili dito, no?
Oo.
Pilsen o kaya, ano? R H?
N- naninipa to ah. Huh.
Ay, oo. R H, Rich Kids.
Naninipa. <laughs>
R H. Oh.
Hindi, huwag kang kukuha ng pulutan na chichirya. Eh, literal na pulutan yun eh.
Kaya, eto.
Alam mo ba, favor- favorite ni Cute na pulutan na yun, Paji Bar.
Eto. Pajibar. Pajibar. Ah, teka lang. Eto, Rebisco.
Service ko.
Kailangan to ni cute.
Tiga, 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 apat lang. Tigi-tigi lang tayo eh.
Okay.
<laughs>
Luto natin. Ay, may flavor to.
Ha?
Ito, may flavor. Ito.
Ayan.
Plain.
Sige, okay na yung tatlo na yan.
Hmm, tatlo.
Sa inyong tatlo.
Eh, ba't ikaw? Gago ka ba? Gago ka ba? Meron ka din dapat. Wala. Ay, eto. Ito, ito, ito.
Ayan, mix flavor.
Ito, ito.
Eh, mix flavor, okay na yan. Ha? Mix flavor, okay na yan.
Oo. Over sa sarap.
Oo.
Ano pa ba? No?
Yung balir, favorite ni Bok yun, yung balir.
Ay, ay, ito, ito, ito.
Ah, yan.
Ito.
Oo, favorite ni Bok yan.
Kuha tayo, apat.
Apat.
Malakas na pulutan. Tingnan mo kung magalaw ito ngayon. Hindi, tama lang. Di ba gumagawa?
Ah.
Merienda, tapos ilayo ano, manghimagas lang.
<laughs> Yung sa freeze natin.
Oo.
Ah. Ay, ba't ayaw mo pakuha? Parang ayaw ako. Ito, apat.
Ayan. Huwag huwag ka kukuha ng chichirya at pulot. Literal na pulutan yun eh.
Uy, parang gusto ko to eh.
Wag, mamaya na yan.
Okay na to.
Okay na yan. Okay na to.
Okay na to. Tingnan mo. Dito, matutuwa si Cute. Tingnan mo.
Tara. Okay na.
Ha?
Oo, may bala ka pa dyan ah.
Wala na.
Ano?
Nagbubuhol-buhol laway.
Nina.
Ni Cute.
<laughs> Palagay ko eh. Imbis na inisin natin, di mainis, matuwa eh.
Kasi,
May favorite na lahat yan eh.
<laughs> para sa kanya talaga to.
<laughs> Uh,
Tingnan lang natin.
ayos mo yung pulutan namin.
Oh, Fudgee Barr.
<laughs> Over sa sarap.
Baka naman.
<laughs>
Fudgee Barr.
Ano naman?
Baka naman. Hey, mga kaibigan ko! Tara! Mag-inom tayo!
<laughs> Sabi sa'yo, favorite na kita eh.
Nakangiti kaya! <laughs> Oh!
Ano?
May mag-inom tayo!
Wala ako sa mood.
Magkano tayo? Kita mo, sabi mo, maglabas. Ayan, naglabas kami.
Oh.
Oh.
Konti yan.
Ikukuha pa kita mamaya.
Tawagin mo yan, tawagin mo yan.
Isang bucket lang yan, uy.
Hoy, hoy, cute, cute! Tingnan rito.
Isang bucket na yan.
Tingnan mo.
Mamaya ka na mo po. Yan na. Lagay natin yan, ah.
Kay Kyle, kay Cute, sa akin, kay Bok.
Mm.
Sa akin tatlo. Parang dis, parang dismayado ka sa pulutan natin.
Bakit, bakit tinapay?
Ha?
Bakit tinapay?
Malakas ka eh, pag karne eh.
<laughs> Tsaka chichirya.
Oh, ito, ano favorite mo dyan?
Puta na! Fudgee Barr!
Favorite mo yan.
Ito, alam ko, be. Ito, favorite ng beshi ko.
Akin, favorite ko rin yan.
Kita mo, may baon pa nga yan.
Asan?
Gumagawa, may baon pa. Ano?
Hindi nga, pang merienda. Pang merienda lang kasi Fudgee Barr.
Hindi eh. Hindi eh. Ito. Ito yung sa'yo.
Yan.
Ito.
Ah, bakit?
Hindi mo.
Testing mo, uminom ka ng Red Horse, tsaka, tsaka ka magpulutan yan.
Ah. Testing mo kung ano, effective.
Hindi, hindi.
Mm.
Sabay-sabay tayo magbukas.
Hindi, isa-isa, isa-isa tayo,
Oh, di, wala.
Eh, sabay-sabay.
isa-isa.
Hindi, mga na si Bok, mga na si Bok. Ah, mga na si Bok.
Ah, Bok, dito ka, Bok. Dito ka,
Bok.
Yeah.
Bok.
Ah.
Well, ikaw wala. Oh, pulutan mo.
Ayoko niyan.
Okay, okay.
Oo, nag-aya eh.
Uh, eto, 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 eto.
Basta na ako.
Mga daw si Bok, mga na.
Parang sa lab mo. Ha? Ha? Sa lab mo. Pakarot ka ako sa labi.
Ah,
Salam.
Part?
Oh.
Nawala pa.
<laughs> Ikaw, ikaw. Ikaw.
Okay na yun, okay na yun. Tulog tayo.
okay na, okay na yun,
De, de, de,
Ikaw na naman!
okay na yun, okay na yun,
ito, ito, ito.
Ikaw naman!
okay na yun.
Ikaw!
Ikaw na! Oh, ito na muna.
Ikaw! Puta, hindi kasya yan. <laughs> Lakihan mo!
Ayan.
Ayan.
Ayos ka ba?
Ikaw na!
Kalaki-laki niyan.
Bakit? Ang laki-laki naman yan ah.
Ay, hindi pala ako umiinom.
Bisa mo na!
Huwag ka na ano.
Oh.
Hmm.
Hey. Ah, ah.
Ayoko.
Ay!
Akin na kailangan ko hawak.
Airplane,
Wag.
Ayoko, ayoko.
airplane! <laughs>
Ayoko.
Ah, next, next.
Yan. Nawala yung pait, ano?
Hindi ako nagpupulutan eh.
Hindi ka nagkukulutan.
Ito, favorite ko ng beshi. Lagi niya itong baon sa bag niya.
Ah.
La.
Favorite niya yun. Tapos pagkatapos niya kumain, manghimagis niya.
Hindi kaya sa bag ko yan.
Birador mo yun eh. Ah.
<laughs> Parang di naman, ano? Ah.
Mabait pa yan. Hoy!
Ay.
Oh.
Hindi ka, li, liga din eh.
Oh, okay na. Sige, diyan ka, diyan ka, diyan ka, diyan ka, diyan ka, diyan ka, diyan ka.
Dini ka! Dini ka! Dini ka!
Ah, sige, sige.
Hmm.
Ano naman?
Hindi yung kamay ko eh.
Pagbalat mo na. <laughs> Skyflakes!
Ay, nilalagyan naman tuna yan.
Tamo! Tinapay lang pulutan, nagre-request ka pa ng tuna.
Tinapay na ba?
Healthy, healthy tayo, healthy.
Mm.
Cheers.
Cheers!
Ah, cheers, cheers!
Cheers.
Yeah. Hindi, tinapay nga, tinapay nga.
Cheers!
Nagkakalimutan tayo.
Gano'n. Hoy!
Yung pulutan niya.
Hindi mo na ako namumulutan. Oh, paano na? Baka hindi kayo tumagal mamaya, ah.
Oh, baba.
Mat-
Talaga ngayon lagyan ng lamesa, ano?
Gago, ano yan?
Ha?
Adjust, adjustable.
Angas lamesa. Haba niyan. Long table! <laughs>
Ilan kulang? one, two, three, four, five.
Long table.
Okay guys, Kuya Gaby, Kuya Allen, come here na.
<laughs> Tigi-tigi sa ano yan, ha?
Ha?
Tigi-tigi sa sulok.
Oo. Lalagyan ko ng pangalan ko dito.
<laughs> Dito ako.
Eh, feather pen.
Dito ako. Ikaw, saan ka? Saan ka?
Kanya lahat yan. Bakit?
Ano, ikaw lang may upuan?
Ha?
Ha?
Hindi mo kaya uminom?
Oo nga, wala akong upuan.
Sino kaya uminom? Huwag ako sisino.
Eh ako, meron ako upuan eh.
<laughs>
<laughs> Meron ako, meron ako upuan eh. Dito sa akin eh, oh.
Ah, pinaganda pala tayo upuan.
Oo. Sa akin to.
Eh, saan ka upo niyan?
Oo.
Ha? Saan ka upo niyan? Ako upo dyan.
Hindi siguro. Oh, game.
Masungit ka.
Bye.
Sabi mo si Ryan.
Kaya nga.
Oh.
Sa malaki.
Pagka... <laughs>
Malaki yan? Malaki yan?
Sa malaking tao.
Kaya pala.
Tsaka.
Oh.
Um,
Ako pinakamagaan sa atin. Oh, dapat ako lang.
Four.
Ah, uh, par.
Ganun lang.
Four.
Hmm.
Four.
Ganun lang, uy.
Four.
huh?
Ganun lang, four lang eh.
Four. Yan.
Ay, oo, ganun lang.
Ah, ah, ah.
One, two, three. Ay, mali ka, mali. Eh, five, eh, four lang.
Paano, paano ba?
Yan, ganito.
Ah!
Ah, four.
<laughs> One, two, three, four.
Ah, four.